Good day everyone! My name is Jerwin Delcallar, naniniwala sa kasabihan, aanhin mo pa ang kagandahan kung kumukulo naman ang iyong lalamunan. So, welcome to my vlog, and kung bago ka pa lang sa video na ito, don't forget to subscribe and to click the bell notification para updated ka sa aking latest upload. Good day everyone! So, kung makikita nyo po ngayon, naka long sleeve po ako. Kay magbibiling po ako hit puso para utanon. Kay waray namon sura. So, ayan. Manguha po ako yan at puso. So, ayan. Bye! So, naglalakad po ako papuntang paaralan o ha eskwelahan kay ari po damo didit po mga puso.
Gano?
So, nalabay na po ako didit akon mga neighborhood. So, ayan, patuloy lang po tayo sa paglalakad at mang tingin-tingin lang po sa mga puso ng saging. So, ayan, papasok na po tayo sa paaralan. Adto na, adto na, adto na, masakob na ako, adto. Oh, di ba? Oh, may jackpot largo ako nakikitaan. Oh, di ba? Oh, tayo. Oh. Puso ng saging bigay ng Panginoon. Yan, yan, yan. Oh, oh, aray, naroba. Ay, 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 roba, adto roba. <laughs> Gikukuri man agi, kinukura na pagkuha. Ay, Diyos ko, ang hirap maging pobre. Kukuri ang pagkinuha na naglulusot-lusot la. Ginoo ko, hingkuri. Ito na, adto na, harapit na, harapit na, harapit na. Ito na, adto na, taktak na, thanks God. Oh, kadi naman kita kaluyo. Oh, adi didi, kay may naman didi mga puso. Tuman, tuman. May di ko na nakitaan, adi, adi, kadi, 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 kadi. Oh, ato, ato na. Yan. Video didi, kita. Ito, ato na, ato na, agi. Kay naruruba hit kuan, pandukdok. Naruruba kasi. Manag, nakukuan agi, Ginoo.
Ay, grabe.
Agi, Diyos ko. Ang kore maging pobre. Adto naruba. Agi, nataktak. <laughs> Nataktak.
Guys, nakakuha na po tayo.
So guys, kinukuha ko na po yung aking nakuhang puso.
Ito po.
So yon, nakuha ko na po yung isa.
Ha?
At doon naman po yung pangalawa.
Adi.
So yan, kitang-kita niyo po yung aking puso.
So, mauwi na po tayo.
Thanks God!
Bye. Parang.